Um, dito medyo mataas pa ho yung talahib. Uy, mag Ay!
Bunga na ate.
Uy, may pap wow, may kalabasa na. Dapat pala naghanap na tayo kanina ng kalabasa. Yan tuloy nakabili na sila ng kalabasa. Pitasin na natin.
Ha?
Ha?
Isa.
Ha?
Dalawa.
Dalawa yan?
Oh, dalawa.
Pwede nang pitasin?
Parang hindi.
Hindi pa. Ayan guys, so yan. May kalabasa na po. Dalawa sila. Yan.
Ito talaga yung ano.
Eh,
Di makina ba?
Ah.
Ito, ito yung sabigan ng ano.
yan guys, first time kong maabot dito. Ang <laughs> mga kapagod. Uy, pataas na ito. Ang layo naman. Ang layo, Kuya Dindo. Sa iyong mala ma malapit sa akin, malayo. <laughs> Palibasa sana ito sa mga ano, sa mga bukid. Ah. Ayan, tapos ako magfa-farm dito. My goodness. <laughs>
Ayan talaga po.
So, ayan guys. Uy, baka lum lumagpas na tayo hanggat may flag. Ayan, palatandaan yata itong mga flag.
Pero tama na.
Ayan pala eh.
Maro.
Yan, umakyat na po si Kuya Dindo. Ayan po si Kuya Dindo, umaakyat po ng Agoy, parang ako naliliyo.
Naantok tayo na kala ko po langkat niyog.
May unggoy. Hoy, unggoy po. <laughs> Ayan, niyayakap niya na po yung puno.
Ang tuyo Lola Pining.
Hoy, unggoy. Muntik na ako, guys. <laughs> Grabe si Kuya Dindo, oy. Ayan po, guys, oh. Nangihingilo ako. Yo. Yan. Amin kung buko siya. Ayan. Ay, mahusay pala ito. Sanay na sanay.
Ah, hindi inang.
Agoy! Uy, sarap!
Hindi ini.
Ano, butong?
Oh, buto.
Butong. Butong. Inumin ko. Sarap ng buko, guys.
Tamod.
Matasan.
Ah! Guys, ang aming bibit-bitin today. Yan. Kumbaga sa Bisaya, yan ang aming ibabayaw. Ano ba? <laughs> Bayaw kami ni Ate Marilo. Si Kuya naman din do, yan. Pagulungin daw niya. Ba't di, ang pangit naman dyan, di masakit sa kamay yan.
Di, ano, lagyan na.
Ay, lagay din. Ah, yan.